Hello po sa lahat ng makakapanood ng video na to. I'm Coach Jestina Del Agua, a registered psychometrician, financial advisor, and a former college instructor. And isa po ako sa natulungan ng sistema na isinare sa akin ni Mentor Marlon De Vera, or also known as Mentor Boy. So nagpapasalamat po ako sa kanya dahil because of his generosity na i-share ang kanyang sistema sa online para mas kumita ng malaki, 'di ba? Regardless kung down the line niya or cross line niya man, pag sinabi niya pong cross line, kahit hindi siya kikita sa taong ito, tinutulungan niya or tinuturuan niya na paano gawin yung business. So, how much more po ikaw na na-invite niya, na-sponsoran niya, na ibig sabihin, pag natulungan kanyang kumita, ibig sabihin, mas magkakatulungan kayo dahil lahat po tayo dito pwedeng sabay-sabay na umangat. So, congratulations in advance dahil nasa tamang team ka, nasa tamang mentor ka, and we are welcoming you into Technocrat community.